Oh, sorry.
Ayan, buo na. Oh.
Hmm.
Diba? Ilayo mo ng konti. Para ma... Ilayo mo siya yung camera.
Sige, sige.
Buo na siya.
Hmm.
Ayan. Kasi pagka bumubulaklak siya, kinikisot.
Mm. Mm.
Ngayon, kaya tissue yung aking ginamit, nakakasingaw siya.
Lalagay mo ng tissue.
Oh, nakakasingaw. Ayan, lalagyan natin ng tissue yan. Kahit, oh, kasi itong tissue, tingnan mo, sala na.
Ganon. Mm.
Ito kasing tissue, lagpasan kasi ito eh.
Ha?
Tingnan mo kung tama yung camera mo. Ayan, lagpasan ng hangin kasi rito. Pagka buo na siya, tatanggalin na natin yung tissue.
Mm. Sige.
Ayan. Lalagyan natin lahat ng bulaklak
Sige. Parang gusto ko.
para mabuo.
Gusto ko mag-upo.
Ayan.
Gusto ko mag-upo.
Nag-uupo ka pa eh. Pinakukuhanan ko lang sa ito, uupo ka pa.
Last one na ang tissue.
Oh, tissue lalagyan, yung bulaklak.
Last one na. Ay, last one pala.
Ayan.
Saan pa?
Kasi pinapasok siya ng ano eh, pagka yung nagbubulaklak siya.
Um, excuse me. Shoo! Last one na. Patapos na.
Tingnan mo kasi kung tama yung camera mo. Okay na, stop mo na.
Okay na.